Yeah, kakabsat, mga bonsoy, taho. Strawberry taho, kakabsat, mga bonsoy. Masarap to, naimas. Strawberry taho, naimas. Dito lang sa Baguio meron ito. Meron, na ginaya na nila sa Tagaytay pero pekinis yun. Commercial yun sa Tagaytay. Meron din eh. Meron din, meron strawberry taho. Nagulat nga ako. Paano umabot dito sa Tagaytay strawberry taho? Pero commercial, mas iba talaga yung dito sa Baguio. Commercial yun sa Tagaytay. Meron na rin eh. Picnic Grove. Wala yun. Ito talaga, original to. Yun, preservative yun. Ihalo yun. Yung sa Tagaytay. Yan. Puro strawberry taho. Naimas, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Upload videos lang, upload videos lang. Bye-bye. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Strawberry taho, naimas. Strawberry taho, naimas. Bye-bye.